Guys, gagawa tayo ng cake, pero i-blender ko muna yung ano. Ayan guys, ito-transfer na natin dyan yung ating bini-blender na ingredients ng para gagawin natin cake. Siyempre, maglalagay din ako dyan ng harina, hindi pa tapos. Lagay ko na pala dito ang harina, guys. Imemekos-mekos natin. Hindi ko na pinakita yung nilagay ko na itlog. Tapos mantika. Tapos sugar. Gatas. At siyempre, konting salt para naman babalance yung sugar. Dagdagan natin ng harina. Siyempre, maglalagay ako ng baking powder. Tapos, imimekos-mekos natin. Gagawa tayo ng cake, guys. American cake. Huwag yung soft, yung creamy. Kasi hindi ko talaga gusto yung creamy. Dahil ang creamy, guys, masyado matamis. At saka, mas gusto ko yung ganitong cake. Yung normal lang na cake. Ayan. Vanilla lang ang flavor. Diba? Mas masarap yun. Kailangan pa ng konting harina. Dahil dyan, guys, tapos ko na po ito imimekos-mekos, guys. Tama na ito. Ilalagay na natin sa tray. Kasi tapos ko na i-grill yung chicken. Kailangan ko lang kasi gumawa nito kasi nagpa-fasting kami. So, kailangan natin kumain ng pangputur. Guys, nilagay ko na pala dito yung para sa cake, guys. Dahil wala tayong bowl na ano, circle, ay yung ano, mahaba na ano, medyo mabilog-bilog, pero okay lang ito, malaki kasi siya. So, marami tayong magawa. Isang beses lang. So, isasalang na natin yan sa oven para maluto na kasi luto na yung manok eh. Ito na, guys, yung ating cake, guys. So, hihiwain natin siya sa gitna. Ganyan. Tapos, hihiwain natin ng mamaliit-liit. Mahirap maghiwa pag nakakamera, no? Na guys, nahiwa na natin siya pa isa-isa. So, tingnan natin. Ang init-init. Oh no. Tingnan ninyo, guys. Ayan, soft. Aray. Ha! Ganyan, guys. Grabe ka soft. Oh. Siyempre, ito transfer natin dito sa lagyanan natin. Dito.
Ano po guys ang aking nagawa lahat. Tignan niyo. Nilagay ko lang dito. Hiniwa-hiwa ko siya ng ganyan. So kung gusto niyo ng para sa coffee, grabe ka soft guys. Oh. Pang almusal o di kaya merenda, okay na yan. Masarap na siya. So yan guys, kain po tayo.